Ay, mga kinabuhi sa mag-uuma, mga kakikik, tanawa. Sabi. Way lain na mong trabaho. Ito nga. Oh. Awa. Amo na ni. Awa ni, mga kakikik, ang trabaho namo din eh. Sugot kami kung di kami pabiyahe ni Joe. Kay niyaya mo dire tanuman. Kaon-kaon namin dire butong. Adtoy butong namo dito, oh, presko, tuwa oh. Tuwa, nagdayago, unggoy oh. Ala. Dari pa'y kabaw oh. Ha. Ala. Amo ni, mga kakekek oh. Tapay ko ano, unggoy na mo dito na mo dayagay oh, tawa. Oh. Amo ni, mga kakekek, ang amo mandayagay dire. Pero oh. Ha. Adlaw ini 1,000 ang pandayag dire. Oh. <laughs> Oh. Mandayagay na ah. Oh, mo down. Nancy may nakita nimo.
Yeah.
Uno na, way mo nakita bisan usa. Ikaw ba wa ka nimo makita eh? Ay ay. <laughs> Wa ni dya makita eh, mga kakikik. <laughs> Astilan. Mao ka dyan din mga kakikik ang kinabuhi sa pobre. Mag-uma ato. Oh. Ngano wa mo eskwela? Oh. <laughs> Wa mo eskwela ito, tanawa. Magdaro, magkaras, magkuan para ma-practice. Ala. Mao na yung mga kakikik oh. <laughs> Mao na siya oh. Kasunod ane oh. <laughs> Si Jan ay magtrabaho. Eh mga tiguyang naman kami ni Palops. Ah, diya. Abtik na. Amo nang junior ng kikik oh. Abtik na oh. <laughs> Hello, mga kakikik. Maayong hapon sa inyong tanan diya ha. Shout out mo sa ato mga followers o ato mga viewers ha o mga likers. Thank you sa inyong tanan ha. Thank you sa ato kuman nangita sa ato kuman mga video. Daghang salamat sa inyong karadyaw, mga kakikik. Thank you. God bless.